Paano po i-memorize yung multiplication table from one to ten? Actually, madali lang yan. Papakita ko sa inyo paano. Una sa lahat, kailangan mo ng multiplication table. Actually, nasa akin pa rin yung multiplication table na ginamit ko nung bata pa ako. Ayan! Cute, diba? Pwede rin naman kayo magsulat at gumawa ng sarili nyong multiplication table. So, itong multiplication table nyo, lagi nyo yan titignan para makabisado nyo. Repetition is always the key. Spaced repetition. At para mas madali nyong ma-memorize, tingnan nyo kasi yung pattern or intindihin nyo bakit ganun yung multiplication. Siyempre, ang pinakamadaling i-memorize na table ay yung one. Kasi kahit anong number naman ang i-multiply mo sa one, walang magbabago. one times one, one. one times two, two. one times three, three. one times four, four. Hanggang one times ten, ten. Madali ding i-memorize yung multiplication table ng ten kasi lalagyan mo lang ng zero yung number na i-multiply mo sa kanya. For example, ten times two,